Diyos maray na aldaw! Ako po si Haina Consina. Ibahan nindo po ako para bisitahon ang saro sa mga twenty-nine barangay na pinamamayuhan kan satuyang alkalde, Honorable Gerald B. Peña, para aramon ang mga produkto na nakukuha sa nipa. Iyo po iyan ang Barangay Dolo, Sitio Talisay. Madya satuyang aramon. Kairiba ta po ngunyan ang grupo kan Dolo Talisay Nipa Farmers para aramon po kung paano nagpupuon ang paggusi kang nipa na ini bago ini maging sarong produkto. Maray na hapon, Sir Noel, asin po sa pag-iriba.
Maray na hapon po sa indo. Ah, ni po sa pag-iriba mi po kang uh, Dulo Talisay Nipa Farmers Associations, ah, ini po mga kairibahan ko, ah, may istorya mi po kung paano nagkukuha ning nipa tanganing maging isarong produkto na pigaapod na tiklad. Ang inot-inot po na pigigibo diyan, ah, pagkaagang amay, hahanapon na ang sa iyang tabak, ang sa iyang sarungan, ang sa iyang sagwan, asin tataison niya ang sa iyang tabak tanganing maging matarong. Kapag ready na siya, okay na ang sa iyang tabak, ang sa iyang inuman, hahanapon niya na ang sa iyang sagwan, tanganing magpasiring siya duman sa iyang kanipaan.
Mhm.
Ini pa lang sa kalawigan kang kanipaan na ini na almost one hundred hectares, ang kada ektarya dyan may sadiri ang kada saro. Igwa dyan ning ah, may duwang ektarya, may tulong ektarya. Ngunyan, pag-abot kaya duman, ah, hahanapon niya itong pigaapod na madahon na pigaapod.
Mhm.
Ta sa laog kay kan sarong taon, ang kanipaan, nagdadahon yan every three months or four months, may harvesting talaga yan.
Mm.
Nga sa ngunyan po, hanggat day pa po yan natatay, ang apod pa lang po kaya nipa.
Nakakaugma po, no? Kasi sa pag-urulay tang ini, ako po mismo nakakanood. Ta ini po palan pag-arog kani kan siring kan sa imong nanambitan, sir. Pag-arog po po kaani na day pa talaga siya na tatahi, no?
Iyo po.
Nipa pa lang.
Nipa.
Pero once na no, yun na po tong inaapod tang tiklad.
Iyo po. Iyo po, iyo po.
Tiklad.
Sa ngunyan po, maduman po kita sa sarong location kung sain po duman talaga ginigibo ang mga produkto na hango po sa nipa. So, ibahan nindo po kami. Kaibanan ta po ngunyan si Nanay Iching na saro man pong miyembro kan Dulo Talisay Farmers Association na kung sain pinapahiling po sa tuya. Ini po saro ining palakpa na sa presente nililinigan para po si produkto kaini magamit po sa paggibo ning tiklad. Nanay Iching, paano ta po ini ginigibo?
Ini po, pig anuan mo na, pigbabak, tapos pigpapanasan.
Mhm.
Tapos po, gibuhon ang pangtahi. Ayan.
Arog kaiyan. Tapos it itatahi na sa nipa.
Ah, okay. Yun na po yung gagamiton sa paggibo ng tiklad.
Ayan po, oh. Iyo po pagtahi.
Nahiling nindo po ining mga excess na ini. Ining mga excess na ini, pwede pa po ining magamit sa atyanta po no, sa tuyang maaraman. Gagamiton man po ini para magibo ning papel. Tama, nadangog po nindo. Magigibo ta po ining papel. Very amazing po, no, interesting na maray ang produkto na makukuha ta sa nipa. Pero sa ngunyan, sa tuya pong aramon ang paggibo ning tiklad. Si Nanay Salve po, tsaka si Nanay Eva, sinda man po ang nakatoka para po magibo kaining inaapod tang tiklad. Okay, very interesting. Salamat pong maray, Nanay Salve, sa paghiras kung paano ta po ang ginigibong tiklad. Kasi bago po sa tuya ng nanambitan na bukod po sa tiklad, nakakagibo din po kita ning eco bag, manlain-lain na produkto gikan sa papel.
Ah, maray na hapon po saindo gabos. Ah, ini po palan, ah, ini po ang pigagamit mi na raw materials na kung saan nakakagibo po kami ning sarong biodegradable paper o pigaapod pong papel na kung saan madaling malalapa. Ini po ang samuyang raw materials hali po sa pigaapod na nipa stalk o ragpa in local name po. So, nakuha mi po kaya ang ideyang ini kay itong ah, medyo nakaisip-isip kami na ano ang maray na alternative ah, livelihood program na pwede ming magibo liban lang sa pagtiklad. Ngunyan, nag-igwa po kami ning idea, ano daw pwede gayud na gibuhon mi man ining biodegradable paper.
Ang kinagayunan kani Sir Noel, since biodegradable, so environment friendly siya.
Yes po, talaga totoo po iyan. Kaya sa ngunyan po, ipapahiling ko kung paano po ni piggigibo. Pigcha-chop ko muna siya, chop muna siya, arog po kaini, chop, chop, and then, pig-uubakan ko po yan.
Sinasaradit, oo.
Yan, maubak po kita. So, mga arog lang kayan.
Aha.
Okay. Iwan ta lang muna. Nahiling mo po ma'am, nagpa-pulp na siya halos.
Yes.
Ayan siya. Ayan na po siya.
Iyon na po ini ang kaipuhan ibalad.
Yan, yan. Yan po ang piggagamitan taning screen.
Ah.
Ini, ini, ini ang luwas niya. Oh, ayan, may mga tutti bags, ay may mga ano naman nga ni pala, no?
I, ang nakakaugma po digdi kasi pwede po siyang i-customize.
Oh, may ginibo naman po ako.
Say for example, gusto po nindong palagan ng pangaran nindo, kunwari po ako, ay na Consina, pwede po nindo dyan ilaag.
Yes, may emulsion na ano naman po siya, chemical, na kung saan nagiging makintab siya, tanganing maging siyang water resistant. Hindi siya mabasa. Kapag, pagkatapos po kaya, pag araw kayo, iba ko pa siyang water resistant, talagang mababasa ta mabasa.
Mababasa.
Papel po nga ni.
Ini po si mga sling bag, medyo may kasalitan siya. So mga coin purse po, pwedeng pwede digdi. Ang nahihiling ko po digdi no, very durable. Gustong sabihon, Masarig po siya, oh.
Yes, garo po siyang leather. Na-try ko na yan, ma'am, limang kilong gapo.
<laughs>
Tapos dinara ko sa gawa, nilag ko lang sa motor. Kinurkaskasan ko sa motor na magbayog siya, di po talaga siya napapakit.
Hindi po talaga nagbabounce.
Nagbabounce lang siya.
See? In the event po na gusto ninyong paribayan, as it was mentioned po by sir, gusto nindo pong paribayan ining strap, pwedeng pwede po yan, no, sir?
Pwedeng pwede po.
Depende po sa style na gusto nindo ah, maiproduce.
Pwedeng pwede po.
O, di ba?
Yes po.
Bongga. Sain ka pa? Sa Dolo na. <laughs>
Kami ang Dolo Talisay Nipa Farmers.